Nakabase sa survey at resulta ng investigasyon ang mga proposal sa flood control projects ng D P W H twelve. Layo nito ayon kay D P W H twelve Regional Director Basir Ibrahim na matiyak na mailagay sa mga prioridad na lugar ang nasabing proyekto. Paliwanag pa ni Ibrahim, kailangan ang prioritization sa kanilang flood control projects dahil na rin sa kakulangan ng pondo. Dagdag pa nito, kailangan maproteksyonan sa baha ang mga komunidad sa mga critical areas. Binigyan diin pa nito na sa kabila ng timeline na kailangan nilang habulin, dekalidad ang mga flood control projects ng D P W H sa rehiyon.
Sinisiguro po natin na uh, yung sinasabi nila dyan na quality implementation, although we, we have to beat the timelines, but uh, pinaka-importante dyan is uh, the, our uh, implementation is properly uh, so, supervised based on uh, specification.
Si D P W H twelve Regional Director Basir Ibrahim, ang D P W H twelve ay nakakuha ng higit twenty-six billion pesos na pondo para sa walong daang mga infrastructure projects sa rehiyon noong twenty twenty-four. Ayon pa kay Ibrahim, higit anim na raan sa mga proyektong ito ay natapos na ngayong twenty twenty-five, two hundred forty-five ang ginagawa pa at tatlumpu't tatlo naman ang gagawin pa lang. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.